Papasok na sana kami sa bayan ng Llanera para sa panibagong tuklas. Kaso may nadaanan kaming isang sikat na tindahan. Ito nga yung dessert shop na patok na patok ngayon sa ating lalawigan.
Gan.
Magandang balita ito dahil mabibili nyo na ito dito sa barangay ng San Ricardo sa bayan ng Talavera.
Ma.
Malapit lang ito sa Alfamart at sa elementary school. Yan nga ay walang iba kundi ang Four Mays Dessert Shop, kung saan sa halagang seventy-nine pesos lang ay mabibili na ninyo ang napakagatas, sulit sa sangkap at quality ang lasa na halo-halo. Idamay mo na rin dyan ang kanilang bago na mais con yelo. Tignan mo naman, Lods, itsura pa lang talagang maglalaway ka na. Lalo na ngayon, napapatindi ng papatindi ang sikat ng araw. Patuloy nga sa pagkalat dito sa ating lalawigan ang Four Mays Dessert Shop. At sa lahat ng kanilang sangay na tindahan ay talaga nga namang walang duda na pinagkakaguluhan. Bukod kasi sa maingat ang pamunuan sa kalidad ng kanilang produkto, ipinapanatili nila ang kaligtasan ng kanilang customer. At katulad ng dati, manghang-mangha kami sa kanilang mga produkto. Eh isipin mo naman kasi, sa halagang seventy-nine pesos lang, ganito na kalaki ang lalagyan. Tapos tatambad pa sa'yo ang napakalaking leche flan. Kaya nga itong si Ting sa tuwing matitikman niya ang masarap na halo-halong ito, aba, kayang-kaya niya nga raw ubusin ng dalawang minuto. Sulit na sulit nga raw ang inyong ibabayad. Para naman kay Ibon, ito na raw ang kanyang hinahanap-hanap tuwing iniinit siya. Sambit naman ni Alien, ito raw yung halo-halo na maipanlalaban natin sa ibang probinsya. Para sa kanya, ito na raw ang pinakamasarap na halo-halo na kanyang natikman. At syempre, para sa akin, ganun din. Kaya nga mula pa noong una ko silang na-vlog hanggang sa ngayon ay hindi ko sila tinitigilan. Eh kasi naman, hindi ako mapapahiya na mairekomenda ito sa inyo. Kay babait pa ng may-ari dahil tinitingnan nila ang kapakanan ng mga customer. Bukod sa halo-halo at mais con yelo, meron din kayong mabibili na masarap na leche flan. Sayang lang at hindi namin matitikman ngayon dahil maagang naubos. one hundred twenty pesos buy one take one na yon. Meron nga rin sila ditong ipinagmamalaking Graham de Leche. Ito ay mabibili nyo naman sa halagang two hundred twenty pesos buy one take one. O diba talaga nga namang sulit na sulit ang inyong ibabayad. Tunay na one of the best dessert shops dito sa Nueva Ecija. Marami na at marami pa tayong dapat abangan na pagbubukas ng Four Mays. Yan ay dahil sa inyong walang sawang pagsuporta at pagtangkilik sa sariling atin. Para nga pala sa inyong kaalaman, sila ay bukas mula alas diyes ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Kaya tara na dito sa barangay ng San Ricardo. Ito po muli si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!